Ayan, good afternoon mga sangkay. Sa araw na to pala, ito, ay naglalagay tayo ng lupa dito sa gagawing shop at saka natin lalagyan ng semento. Flooringan natin. So ayan mga sangkay, yung kailangan nating i-filling. Yan. So, lalagyan natin ito hanggang kalahati ng yan. Kalahati ng hollow blocks hanggang dito yung lupa natin. Dapat tampered na yon. Nasiksik na natin yung dapat hanggang dito yung yung lupa na natin dadagdag dito para maka-elevate tayo sa kalsada ng ating provincial road. Kasi dito sa labas, ayan, dito kailangan natin lumagpas dito sa kalsada. So pagdating doon, yan, kailangan dyan sa hollow blocks, mag-ano tayo, kailangan mga lahati. Yung flooring natin ay sakto doon sa isang hollow block. Dito. Yung flooring natin sa sakto dito. So ayan na mga sangkay yung ano natin, yung nahakot na lupa. Konti pa kasi sisiksikin natin yan. Samahan niyo ako mga sangkay. Punta tayo dun sa kinukuhanan ko ng lupa. Ito pala yung lalagyan ko para dito ako kumukuha sa likod ng aming bahay. Dito kami kumukuha ng lupa. Yan. Yan. So ganyan na kalawak yung nahuhukay ko mga sangkay, no? Simula dyan hanggang doon. Yan. Hindi ko lang binubutas ng sobrang lalim. Tapos pag na ano ko yan, yung butas na yan, gagawin nating compost pit. Compost pit? Yun, compost pit. Pataba ng halaman. Kasi magagawa tayo, magtatanim tayo dito. Linisin natin yan. Magtatanim tayo dito ng mga gulay. Tsaka Mag-aalaga ako dito ng mga manok. So yung ano, meron akong manok. Ayun, pinapalaki ko. Isang piraso na lang kasi kinain ng daga. Kinagat ng daga yung isa, yung babae. So ngayon, isa na lang yung ating babae para makapag ano tayo, palahi. So yan, mga sangkay, yung lilinisin natin yan sa susunod na mga araw. So sa ngayon mga sangkay, dito muna tayo bungkal muna tayo dyan. Pang filling natin doon sa ano, doon sa shop. Sa gagawin natin shop. Mga sangkay, yun lang. Yan pala mga sangkay, buhat natin. Yan, paulit-ulit lang.
Yan. Oh. Tapos, yan yung taga-bilang natin. Ilang balik na ako?
Mga tatlo pa lang.
Ano ba yan? Sa dami na natambak ko na lupa. Tatlo pa lang daw. Parang dinadaya ata ako ng taga-bilang ko ah. Yan yung dinadaanan natin oh. Yan. Daan tayo dyan. Mga inano ni mama tas doon. Kasi mga sinampay ni mama. Meron siya mga sinampay. Ganyan dito sa probinsya. Yan. Mas magandang kung hindi ka lalagpas sa 50K yung kita mo kada buwan sa Manila, mas magandang ipagpalit mo yun kaysa dito sa probinsya. Kung hindi naman aabot ng 50K yung kita mo dyan sa Manila sa negosyo, mas magandang umuwi ka na lang dito sa probinsya. Gaya ko. Umuwi na lang ako dito sa probinsya para mag-alaga ng manok, mag-alaga ng kung anong pwedeng alagaan, tapos magtanim. Tapos yun, yung shop ko, dinala ko na dito sa Leyte, sa probinsya namin. So dito tayo mag-negosyo. Tapos magtatanim, mag-alaga mga hayop. Mas maganda pa kaysa doon sa Manila. Mas lang, at least healthy, pinagpapawisan, hindi gaya doon sa Manila. Hindi masyado.
Yan mga sangkay. Pag sa Manila, kikita ka ng yan, 30K. Meron kang masisave pag matipid kayo. May masisave ka pa konti-konti. Tulad ko, nakabili ako ng mga ano, machine, pero matagal. Iipon ka muna. Kasi sa kita mo, kaipon ka lang minsan. Isang buwan makakaipon ka ng 2,000. Kung aabot yung kita mo ng 30K. Standard yun. Tipid yun.
Pa, baka yung nanonood sa'yo natatawa na.
Ano yun? Kasi titipirin mo talaga. Budget talaga yun. Ganun ang kita. Pero kung yung kita mo ay minimum, so yung minimum doon ay nasa ano, 17, 15.
Oh, ah.
Wala, baon yan sa utang. Mga ganyang ano, wala. Baon sa utang yan. Tapos nangangamuhan. Kung nangangamuhan ka sa Manila at may pangarap ka, dapat tapos may pamilya ka doon. Wala. Kung may probinsya ka, ipauwiin mo yung ano mo, yung pamilya mo muna sa probinsya. Tapos usap kayo mag-asawa na ipunin yung pera mong pinapadala, magtira
Papa.
para pagdating ng mga ilang taon, uuwi ka. Pag uwi mo, negosyo ka na kung may pangarap ka. Pero kung wala kang pangarap, eh kontento ka na sa utang, pagkasahod, bayad, utang na naman uli. Tapos sideline. Nasa iyo yun.
Papakuha nga na uod. Palagay ko sa ano.
No.
Bleh.
Huwag ka dyan, baka malaglag yan.
Lord Lava.
Dito ka sumayaw. Dito, para nakikita ka. Doon yung nakikita.
Ito lang. Kuwari tatalon ako dito sa ano.
Eh.
Ako yung taga ano.
Oh, dura-dura kung saan saan.
La!
So, dahil ano na,
Babae na nagpupunta dito.
Paano nito? Wala dito pang umaga eh.
magme-merienda tayo. Yan, si Papa. May merienda na.
Hindi. Itinira yan.
Yan. May merienda na rin si Mama.
Para sa'yo.
Yan na. At saka yung taga-bilang kung ilang ano na, ilang dating na doon sa ano, sa <laughs> ano.
Ilang sako nga.
Yan, nag-i-snack na. <clears throat> Yung ano.
Ang taga-bilang ko ano eh. Mabilis lang sa snack eh. Pero yung bilang, wala.
Ilang nang bilang mo?
Tatlo ko, tatlo.
Kulang yan, kada kami ng aga.
Apat na daw.
Apat.
Apat na daw. Aray, alkansi. So, yun lang mga sangkay. Maraming salamat sa panonood. Shout out pala tayo. Shout out pala kay Lex Vlog, kay Kambal TV, Daniel Daga Vlog, kay Kautol TV, kay Louie TV, Kadedet, Japer Sniper, kay Kaloy TV Vlog, sa Team Victory, saka sa Team Kapanalig. Maraming salamat. Sa Facebook naman natin, kay Felix Villones, kay Lex Abdon, kay Gerald Molino Villones. Maraming salamat mga sangkay. Hanggang sa muli. Bye.